Huwag kang sisimangot-simangot dyan sa pag-alaga sa anak mo. Ayusin ninyo ang pag-alaga sa bata. Kay nung ginawa ninyo yan, grabe ang bikangkang mo. Sigurado ako napakalaki ng ngisi mo habang ginagawa yan. Ngayon na mag-alaga kayo, ganyan ang ipapakita nyo sa bata. Nakasimangot. Nakakapagod mag-alaga sa bata, no? Tapos kayo, mga suwail lang kayo. Ngayon, naranasan na ninyo. Pinagsabihan ko kayo para hindi kayo mapagod pag mag-anak kayo. Magsipag, ayos kayo sa buhay ninyo. Kay kung maayos ang mga buhay ninyo, dapat senyorita ka ngayon. Kay tamad ka man, senyorita ka, dapat naghintay ka na, naging milyonarya ka. Para marami ka dyang magyaya dyan sa anak mo. Ngayon, gaganyan ninyo yung bata, magsimangot-simangot kayo kapag mapagod kayo sa pag-alaga. Kay kung nag-ayos sana kayo sa mga buhay ninyo.